Hello mga kapatid, good morning po sa atin lahat. At bago na po tayo ay magawa ng reaksyon, mga kapatid, panoorin po natin muna. Ayan ay sa vlog po yan ni Kalingap Rab, ayan. At uh, ayan po ay Pajin Edwin, ayan. At uh, super, uh, super support po dyan si Pau Pau, ayan.
Ayan na, nakangiti si Pau.
Pa panoorin po natin muna bago tayo magawa ng reaksyon.
Pupasok na rin sa school para mapanood mismo sa harap si Edwin.
Ayan po. Grabe po ang suporta ni Pau Pau. Ang ganda ni Pau, ano? Bunsong anak ni Kuya Val Santos Matubang at ni Ate Edna Vlog. Ayan po.
Naku, mukhang wala pang nakukuhang award ang pambato natin ah.
Ayan.
At syempre, support din.
Ayan na, si Edwin. Ang ganda ng ano, bagay na bagay sa kanya yung mag, magsuot ng attire. Kasi mataas siya, no? Ayan yung kakambal. Edward yata ang kakambal at Edwin naman si yung Ipau. Ayan, kinikilig si Pau. Diyos ko. Yung makikita mo ba yung isang parang humahanga ka rin. Ayan, pinaakyat nga si Pau. Ayan.
Bubulong ko lang, di ba?
Eighteen, kay Ethan lang po ni Pau. Yan, talaga hindi na nakatiis si Pau. Talaga naman, nakakatuwa. Ganda ni Pau. Cute. <laughs> Ay, naku nga naman. Ito po ay yung bagong love team.
Di mananalo ang pambato natin. Mukhang nakangiti naman tayo habang nanonood.
Talaga, nakakaano nga, nakakatuwa po.
Kagaya nila.
Napaka-supportive na kuya. <laughs> Mm. Kakatuwa lang si Pau dahil laging nakatawa siya, yung smiling po talaga si Pau at madadala ka sa pagtawa niya na talagang masayahing bata. Yun ang natutuwa ako kay Pau talaga.
Regalo.
Ayan. Ah, ang dami nang nagpapapicture kay Pau. Alam niyo naman na isa sa mga sikat na rin na YouTuber. Ayan. Grabe. Nakakatuwa po. Abang tayo nanonood, nakangiti. Ayan si Grace na so, uh, talagang protective kay Pau. Ayan. Ay, ay. Ayan, nagpa-picture na. Nag-ayan na pa. Ayan, bawal daw yan, sabi ni Kalinga. <laughs> Oh, wow! Pinunasan pa. Talaga na po talagang super talagang cute ni Pau Pau. <laughs> Ah? Ayan, ang dami nang talaga nagpapapicture. Siyempre, alam naman natin na si Pau isa rin na YouTuber. Ayan. Habang natin pinanonood si Pau talaga, makikita mo yung nadadala ka, yung good vibes ng mga ngiti niya. Talagang hindi mo maialis na hindi ka tumawa sa... Dahil ako'y nakukitan talaga sa kanya. Nung mula noong pinanonood natin, nung nagdibo po siya, lahat po talaga, super kilig talaga yung mga kakyutan.
At makikain na rin muna kami kila Tito Brooks.
Ayan, pumunta na nga sila sa bahay nila Kuya Brooks.
Doon na rin kami kay Tita kumakain. Happy birthday, Kuya Brooks!
Ayan, happy birthday Kuya Brooks. Ayan, si Edwin. Ayan, si Grace, si Pau. Ayan, nag-bless nga kay Kuya Brooks. Happy birthday Kuya Brooks.
Umalis na sila, kaalis na nila, Papa.
Ayan. Mm.
Dito, sa loob, sa loob, sa loob. Sa loob, sa loob.
Ayan, pinapapasok.
Ay, sila ano.
Ang cute ni Pau talaga. Nakukyutan ako sa kanya ya, dahil yung mata- masayahing tao, yung laging nakangiti, napakasarap po uh, panuorin dahil nakakadala ng yung pag-good vibes ba, yung nadadala ka, hindi yung nakaka-stress, di ba?
Si Pau, ang iyong pinsan.
Mm. Yan, kapatid ni Dan, si Hana.
Si Pau.
Ayan, si Tita Jima. Ayan, kapatid ni Kuya, ah, mama ni Kalingap Dan. Ayan.
Kanina bigla ka umalis.
<laughs> Nahihiya si Edward, ah, si Edwin.
Ah, meron.
Ay.
Second ka! Congrats!
Oh, naka-second pala si Edward sa pageant. Diba? Ayan, si Grace at nakakatuwa po si Edwin, ah, si Grace ng
Gawa ng mahina.
Grabe, bantay sarado mo ah. Bantay sarado mo ah.
napaka so, ano, protective po talaga ni Grace.
Nagtatak ng mahina. Masama ba yun? Nagtatak ng mahina.
Dapat laksan ka para marinig ka.
Oy.
Dapat daw ay lakasan kasi nagtutok ng mahina kaya <laughs> grabe ka talaga, Grace.
Mo kay
Sobra talagang protective mo sa ano, sa iyong kapatid.
Ay, grabe! Abay, bigayan ng isa. Yung isa. Yung kakambal? Yung kakambal.
Hindi. Mabait din yung kambal.
Ah. Sino kaya yung tinutukoy ni Grace?
Um, kumusta ka na po?
Okay.
Yung nasa, di ba na na-stranded ka sa ano, sa Naga?
Hmm.
Yeah, ang cute nila dyan.
Di kaya ako makadaan. Ay, di kasi makadaan sa ano, yung papunta sa Daet.
Oo nga, sir.
Baha.
Nakita ko yung ano, yung vlog mo.
La, pinanood mo yun?
Oo.
Yo.
Tinapos ko nga.
Pati yung pinanood. Nakakahiya.
One week ka, di ba doon?
Hmm?
Halos isang one week ka doon.
Oo, ano, kasi tatlong araw yung bagyo, tapos dalawang araw dito.
Oh, nakakatakot nga yon yung bagyo na yon na na-stranded si Pau sa, da, sa Naga
Sa inyo, di ba nung bagyo, grabe din yung ano
Oo, pero ano lang, di, di mabot ng baha yung sa mga
at mm, at I think na nagbangka lang yata si Pau.
Pero yung farm niyo,
Oo, yung mga saging namin, ano, halos matumba.
Ayan, yung saging daw nila natumba.
hmm, ay, ano yun, mga tanim kayo.
Alam niyo po mga kapatid, yung mga ganito, panoorin na lang natin at wag na lang natin
Bumalik sa
Yung ano, ampalaya.
bibigyan ng ano, at bibigyan na lang po natin ng comment, na reaction o opinion po ang ito pong tambala na uh, EdPau, na bagong-bago po itong tambala ng EdPau. Wag po sana po natin na bibigyan. Puro positive lang po ang ating uh, Uh, comment o opinion dahil po uh, ito alam naman natin po si Pau ay ito katuwaan lang, pag good vibes lang po na talaga pong ako'y tuwang-tuwa po dito. Kaya kanina nga umaga sa pagpapanood ko naghahanap at parang nakakatamad nga pong gumawa ng reaksyon dahil nga sa pangyayari po na dito sa Kristine, bagyong na Kristine na daming nasalanta ay wala po tayong uh, lakas para po magbigay ng mga opinion sa mga nangyayari dahil po uh, napapanood po natin puro mga nang naapektuhan po ng bagyong Kristine. Kaya sino po ba na uh, matutuwa sa mga nangyayari. Kaya lagi na lang natin na sana ay makarecover agad-agad po yung mga nasalanta ng bagyo. Di ba po? Kaya po tayo mga kapatid, kailangan natin magkaisa na lang na wag na tayo yung uh, bus dito, bus doon, at uh, yung puro mga positive way lang tayo na uh, sasabihin sa ating mga kababayan na mga tumutulong like uh, uh, Kalingap Rab at Roel of Malalag, si Kuya Bal, uh, papurian ang mga ganoong klaseng tao na agad nilang iniisip ang ibang tao kaysa sa sarili ng pamilya. Di ba po? Uh, na nakita na nga naman natin kung papaano po tumulong talaga yung pamilya Matubang. Kaya please lang po, wag na tayo yung uh, kung, uh, kung ano-ano pong issue ang ibabato natin sa pamilya Matubang dahil po tayong lahat po ay apektado po sa nangyari sa Bagyong Kristine. Ako po ay nalulungkot at uh, wala nga po talaga akong lakas na mag, uh, magawa ng video dahil po sa pangyayari. Nakakapanglumo po. At ito nga po na nakita ko nga po na vlog ni Kalingap Rab dito kay, kay Pau at uh, kay Edwin na nagsumali nga si Edwin sa pageant. Talaga po ako'y tuwang-tuwa na para ako tulong yung kinikilig po sa nakikita ko po kay Pau na talagang napaka-supportive po ni Pau na talaga po naman na nandyan yung saya, uh, yung nakangiti ka bang nanunood dahil nadadala ka sa kanyang ngiti. Doon tayo po dapat pagtuunan natin na na pansin yung mga tao ba, yung pag-good vibes lang na nakakas masaya, na talagang nadadala tayo sa saya, hindi yung nakaka-stress po mga kapatid, di ba? May mga bagay po tayong napapanood na wala na lang iba kundi awayan dito, awayan doon. At uh, talaga po para sa akin, masaya ako na yung napapanood ko yung pag-good vibes na walang stress na dahil puno ano na malayo ka na nga sa pamilya. Tapos ay siyempre yung makikita mo yung nangyari sa Bagyo na Kristine na tayo nandito sa ibang bansa na nag-aalala tayo sa mga pamilya natin. Napakahirap kaya yun mga kapatid, di ba? Kaya sana po ay ayan, sana po ay matuto tayong uh, mag uh, respetuhin yung bawat isa. Dahil po talaga sa totoo lang, dapat tayo ay magkaisa, magtulungan, dahil tayo rin lang naman ng mga mamamayang Pilipino ang magdadamayan sa anumang uh, kalamidad na nangyayari dyan sa ating bansa, di ba? Huwag na tayo yung bato dito, bato doon, na patutsada, na lahat hamakin, kagaya na yung mga lirip, ano, lirip, hindi ko na po ma-discuss yung pamimigay po ng tulong, wag na natin pong kukwestiyonin kung ano man ang maibigay natin dahil yun po lang ang kayang ibigay. Kaya sana naman po ay tayo ay uh, magkaisa. Sabi nga, one family, one kalingap. Wag na natin pong isipin na itong taong ito ay ganyan, ganito. Uh, sa totoo lang po mga kapatid, nakakalungkot dahil uh, sa pangyayari ngayon talaga ng Bagyong Kristine, uh, talagang makapag-isip ka ng talagang kabutihan na wag na tayo mag-away-away, wag na tayo magpatutsyadaan, magbatuhan, dahil po kung tayo o kung para sa akin po na naapektuhan, pasalamat na lang po tayo yung hindi na mga naapektuhan po ng bagyo na ano, dapat tayo magpasalamat. At uh, yung tayo naman, magkaroon naman tayong pita, yung bang uh, malasakit sa kapwa natin na mga napinsala. Wag naman po tayo na ay nanonood lang tapos yung nagbibigay ng ayuda, ayun, ay pipintasan pa, ay grabe. Grabe po talaga naman. Kaya yan to lang mga kapatid ang masasabi ko na panoorin na lang natin yung lahat na good vibes at uh, wag na natin pong papansinin yung mga basher at yung gumagawa ng issue at kung ano man pong binibigay ng mga comment o negative uh, dyan sa Kalingap, hayaan na lang natin. Ang mahalaga po ay nandyan tayo para sumuporta, wag na po yung uh, kung ano-anong mga uh, negative na ibabato sa Kalingap. Marami pong salamat at uh, ito po, panoorin natin po ang EdPau. Uh, suportahan po natin para po yan sa pagtulong ni Kalingap Rab dito kay Edwin at matulungan na, mat, na kaya ginagawa po ito ni Kalingap Rab para po ito ay maitulong po dito sa magkapatid na uh, Australiano po. Ayan, kay eh, ano, Edward at Edwin. Ayan. Suportahan po natin at para naman kung matulungan sa kanilang pag-aaral, ano, at maiahon sa kahirapan. Ayan, magandang uh, buhay sa inyong lahat at saludo po ako sa mga taong talagang patuloy na tumutulong at mga sponsor, mga viewers na nagmamahal po dito sa Kalingap at patuloy pong nagsusuporta po kila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at Kalingap Rab at dito po sa Rochelle. Marami pong salamat at ito pa, suportahan po natin ang panibago pong uh, tambalan ng EdPau. Marami pong salamat. Salute sa inyong mga viewers na nagmamahal po kay Malou Delosantos na patuloy niyo po akong sinusuportahan. Thank you so much po mga kapatid. At sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan at lagi po kayong nakahanda at mag-iingat po sa anumang dumating na bagyo po dahil may darating na naman pong bagyo dyan sa Pilipinas. Ang pangalan nga daw po ay Leo. Ayan, saludo at shout out po sa aking mga kasamahan dito po sa Danjoy Kilig Overload. Thank you so much mga sisi at uh, pangunguna po yan ni uh, Bupil Mix Vlog at uh, dito po nga sa Kisel T V P H, suportahan po natin Banat Bagsik. Patuloy po natin suportahan sila. At uh, siyempre naman po, huwag niyong kakalimutan ang ating yung Malou Delosantos. At uh, dito po sa mga love team, please support po natin ang Danjoy, uh, uh, Jumcar, at uh, Said Sipo, at uh, Sidros. At dito po sa bagong-bagong pong tambala na EdPau. So po, please support po yan. Yan po ay ang bunso na, ka, na kapatid ni Kalingap Rab at anak ni Val Santos Matubang at Ate Edna Vlog. Ayan, marami pong salamat. Sana po patuloy natin suportahan po uh, ang EdPau. Wow, galing. Ako'y, habang ako'y nanonood talaga, yung ngiti ko talaga hindi mapawi-pawi. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. We love you. Ayan.